Ito si Sab Chab, ang 8 months rabbit namin dito. Alaga siya ng pamangkin ko. Ayan, nag-relax-relax siya. Minsan kasi hindi siya pinapalabas sa cage niya kasi napakakulit niya. Gusto niya lagi siyang ginaganyan, hinahagod yung ulo niya. Yan, ang haba niya guys, oh. At gusto niya rin yan yung pinapatulog siya. Ayan. Minsan pag hahagurin mo siya tapos magsa-stop ka, lalapit yan sa'yo kasi gustong-gusto niyang ginaganyan siya. So, ayan. So, ngayong araw na to, pinalabas siya muna. So, naglakad-lakad dyan sa loob lang ng bahay. Kasi sinasirado namin yung pinto, baka bigla tumakbo doon at mabangga ng sasakyan. So, ayan. Gustong-gusto niya kasi lumabas yan. Pag alam niyang bubukas yung pintuan, tatakbo yan ng mabilis. Ayan, kaya nag-iingat kami. So, meet our Chab Chab.